Hello, mga ka-Sun Lover! Welcome to my YouTube channel! Ayan, nandito ako ngayon sa labas. Papakita ko naman sa inyo ngayon kung ano yung hanap buhay namin dati. Pangalakal, pangarton. Ayan. <laughs> Mga kamag-anak yan ng asawa ko, mga ka-Sun Lover. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung hanap buhay namin dati. Ayan. Ayan yung hanap buhay namin, mga ka-Sun Lover, nung andito pa kami sa Tacloban. Eh, mahina yung benta namin, kaya nagdesisyon yung asawa kong pumunta naman sa Manila para doon mag-construction. Pero ngayon, bumalik naman na kami. Ewan ko kung anong magiging hanap buhay namin dito na naman. Kung babalik pa rin sa pangangarton, pangangalakal, di ba? Marangal naman yan na hanap buhay, mga ka-Sun Lover. Yung pangarton. <laughs> Ayan. Ayan yung hanap buhay namin. Ito yung ano nila, dinadaanan ng ano, pedicab nila. Marangal naman yan na trabaho, mga ka-Sun Lover. Ang pangangarton. Pag sinuswerte ka, malaki yung kita. Pag malas naman, wala. Konti lang. Pero at least, di ba, nakakaahon din. Ayan, yung iba, oh. Ang dami nilang karton. Kami din dati, nung nangangarton kami, ang dami naming kalakal. Ayan. Dito yung pwesto namin dati. Nangangalakal kami. Meron lang kaming lagayan dyan. May lagayan kami dyan dati.
Gamit mga
Ito, mga ka-Sun Lover, papakita ko sa inyo yung mga Kasama namin dito.
bintana, ano to?
Nakakagigil ka.
Ayan yung mga kasama namin sa pangangarton, mga ka-Sun Lover.
Nagla-live, day. May-ada na kamo, ano, ano.
Ayan, mga ka-Sun Lover, papasok na naman tayo. Punta sa aming bahay. Ito yung daanan. Medyo maputik, mga ka-Sun Lover. Ganito talaga pag umuulan. Ayan. So, ayan, mga ka-Sun Lover, kikita nyo naman yung lugar namin, di ba? May tulay.
Ayan. Medyo malusak. Buti nga umaaraw na eh. Matutuyo na yung daanan namin. Diba? Pag hindi ka pa sanay tumapak sa mga ganitong mapuputik na lugar, ay talaga madudulas ka. Pero pag masanay ka naman na, hindi ka na madudulas, di ba? Mga kasanlover. Kasanlover nyo kasi sanay na tumapak ng ano eh, lusak eh. Ay, mga bata nga eh. Oh. Tinatakbo lang nila yan eh. Ayan, mga kapitbahay namin, mga kasanlover. <laughs> Lugar namin dito. Pero mas maganda dito mga kasanlover kasi maraming kapitbahay, di ba? Doon sa ano, sa trabaho ng asawa ko, eh, ilang bahay lang yung nandoon eh. At least dito, di ba? Marami kang makakausap. So kanina, dito tayo dumaan. Ngayon, dito naman tayo dadaan. Kasi mas maganda dito. Ayan. Tuyo na ang daanan.